So good morning, magandang umaga sa lahat. Mag-harvest tayo muli ng uh, atsal. Ito yung sitwasyon ng uh, kukunin natin. Itong ganito ay ano na to, hinog na to. So bali ngayon ang mangyari, baka kunin natin to. Yung ganito. Ito. So yung nakaraan na harvest natin ay konti lamang ang nakukuha natin kasi pa isa-isa hanggang ganito lang yung nakukuha natin. May, may nakukuha tayong pangalawang sanga, pangatlo, depende sa pagtanda ng uh, bunga ngayon. Kaya hindi natin um, nakuha yung iba. Pero ngayon, eh, tingnan natin, oh. Pati sa taas eh, ano na. Bukas ano na to, pula na to. At uh, baka kunin natin to. Depende sa ano natin, uh, client natin. Kung papakuha niya yan. Kung ipapakuha niya ito, kukunin natin yan. At dito naman sa atsal natin ay uh, ganito ang uh, nararanasan natin. Hindi na, hindi naman marami. Eh, may paisa-isa tayong nakukuha ganito. So ang ginagawa natin ay kada umaga o kada nadadayo tayo dito sa field ay inaalis natin to. Kabilang ito sa anthracnose o lapnos. Ito. Bata pa siya pero ano na, may naramdaman na. Malalaki naman itong uh, atsal natin. Kumbaga, hindi siya napag-iiwanan. Pati yung sasanga ay malalaki rin. Ito yung sasanga. Yan o. So kumpara sa ibang uh, nag-atsal ay yung ganito ay talagang uh, uh, naminsala siya. Naminsala. So bisitahin natin yung uh, mga kasama natin na farmer kung ano yung lagay nila ngayon gawaan nitong ganitong sakit na uh, anthracnose o lapnos. Ang usapin nating pagdating sa anthracnose o lapnos ay isa ito sa pinaka na damage ng uh, lapnos. Dito sa bahaging ito ay iwan ko lang kung may na-harvest dito, kung nakapag-harvest ito. Dahil uh, makikita natin yung bunga. Yan yung unang bunga ito. At hanggang taas yan ay may lapnos na, tinama na ng lapnos.
So ito yung pinaka naminsala rito na sakit ng atsal na talagang uh, hindi na depensa ng iba o halos lahat ay hindi na depensa, at ito rin yung kinakatatakutan ng mga uh, nagpa-farm ng atsal dito sa lugar na to, dahil wala pang solution o gamot na na tuklasan dito sa lugar na to. Kaya hindi sila o hindi kami makapagdimpi, makapagdepensa ng basta-basta na lamang. Dito ay uh, malawak itong atsal na to. Uh, hindi pa ito na infected o hindi pa ito na infection, wala pang naramdamang uh, lapnos dahil uh, nilagyan nila ng harang, protekta lamang pag uh, kung mangga sakasakaling manggagaling dyan sa kabila na yan. Yan. Puro na yan na uh, atsal at puro na rin lapnos. At ito ay malamang ay pinabayaan ito ng may-ari. So tingin ko dito sa lugar na to, bahaging ito ay wala pang harvest o wala pa silang nakukuha rito. So ito yung uh, talagang unang na-infec- na-infection sa uh, atsalan na ito. Eh, napakalawak yan hanggang buong kabuuan ito ay atsal na yan. Yan. Buti na lang dito sa banda rito ay may nakuha, nakapag-harvest dito ng uh, malaki-laki na rin, malaki-laki. Baga lampas pa sa puhunan, baga may tubo na. Kaya lang doon sa dami ng bunga, kung hindi ito nakaramdam ng ganito, kung nagamot ito, ay napakalaking pera ito na makukuha rito. Dahil ito yung panahon na mataas yung halaga ng atsal, sapagkat ang presyo ngayon dito sa bukid, dito sa lugar na to, ay one hundred twenty, one hundred thirty pesos kada kilo. So ito yung naunang na infeksyon, nakakapag-harvest sila dito. Bagamat ang mga sumunod na harvest ay wala nang nangyari dahil nasira na yung bunga.
So marami. Tagal ko nang hindi nakadayo rito, pero nanghinayang ako. Paano na lang kayo may-ari nito? Nung dumayo ako rito ay diyan, yan ng, kumbaga, diyan sa may lampas sa uh, plastic mulch na yan ay maliliit pa yung bunga, pero ngayon ay infected na. At uh, nung nagpupunta ako rito ay dito ay nag-harvest sila. Nag-harvest. Pero may ano na yon, may mga sugat na yung iba. Kumbaga, may lapnos na yung ibang bunga. Napakadaming bunga nito. Kaya lang talagang tinamaan ng lap, lapnos at hindi na protektahan. Sayang. Ta, doon naman tayo nagpapasalamat dahil hindi na hindi tayo naka gaanong nakaranas ng ganon. Huwag naman sana tayo makaranas ng ganon, pero yun ang pana, pa, pasalamat natin sa dakilang lumikha. Yan. Daming bunga niyan. At uh, nangitim na lahat. Pero buhay pa itong atsal. Kung sakaling magamot ito, ay mamumunga pa ito dahil namumulaklak pa. So, kung hindi sana ito na-damage ng uh, lapnos, ay napakalaking pera ito. Dito sa bahaging bahagi rito, dito sa bahagi rito ay uh, malaki ang uh, na-harvest dito. Malaki na harvest dito dahil uh, nakipag-agawan yung humahawak nito mula doon sa may poste papunta rito hanggang dulo. Mag, uh, kung ano yung gamot na uh, alam niyang panggamot ay ginagamot niya. Hindi siya nawawala ng pag-asa. Pero dito talagang pinabayaan nila dahil uh, parang hindi na nila yata kaya. Banda riyan naman ay may bunga pa, so hindi gaano infected. Ayan. Makikita natin yung may mga bunga-bunga pa dyan. Bago pa yan. So hindi tayo lalapit.
So hindi tayo lalapit, baka, baka sabihin nila na may virus ito ay mahawa yan. So huwag na lang natin lapit, lapitan dahil maganda yung bunga dyan, parang naprotektahan at uh, uh, buhay na buhay pa yung puno ng atsal. So dito na lang tayo. Kung sakali man talagang may virus ito ay hindi natin madala doon. Sana kung may depensa sa ganitong uri ng sakit ng atsal ay mangyari lamang po na paki-comment. Bukod pa rito ay marami pang iba na na-infected na ganitong atsal. May nakapag-harvest ay ang nakuha lang niya ay lima, ay yung fifteen sako ay tinapon na, binaon na sa lupa dahil lapnos na siya. At magaganda pa yung bunga ng atsal na yon. At dito na lang tayo pumunta dahil ito lang yung malapit sa atin. At uh, tiningnan natin, tiningnan natin. Kaya gumawa ko ng video kung uh, sakali man po na may ganitong depensa sa sakit na ito, eh mang mangyari paki-comment sa comment section lamang po, o di kaya paki-message na lang po sa Opakat T V page sa F B, at nang uh, matulungan natin yung mga nag-aatsal dito para matulungan natin sila dahil uh, maraming nag-aatsal ngayon dito, natutong mag-atsal. Kaya lamang po ay uh, eh, yung ganitong mga uri ng uh, karamdaman ng atsal ay wala pa pong um, gamot na nadiscover rito o wala pang nalalaman dito kasi baguhan pa lang yung mga tao, tao dito na baguhan pa lang sila sa larangan ng uh, pag-aatsal. So maraming salamat sa inyo kung sakali man po na may may ibigay na gamot para sa ganitong uri ng sakit ng atsal ay taos puso ako o kami nagpapasalamat para po dito dahil marami pang nag-aatsal ngayon dito at marami pang magtatanim ng atsal. May-ari nito ay hindi po siya titigil dahil patuloy pa rin siya nag-aatsal ngayon. Mara, mayroon pa siyang uh, uh, kinuhang lupa na pag-aatsalan. Ang sa akin lamang po ay para kung sakali man may gamot ay may sharing natin sa kanila o matulungan natin sila sa ganung, ganung uh, gamot para dito sa Lapnos. At siyempre pagpapasalamat din ako dahil uh, uh, nag-aatsal din ako at uh, natulungan ko rin yung sarili ko, lalong lalo na yung mga kasama natin na farmer dito sa lugar na to. Maraming salamat po at uh, magandang umaga.
I can't seem to look away. I'm hanging on to what you say. I wanna know you.